Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang good news ni Coach Steve Kerr sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga daw po RUMESBAK sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Matapos nga na matalo ang Golden State Warriors sa kanilang game nakaraang game laban sa Los Angeles Clippers ay marami na nga ang nagdududa sa kanilang kakayahan. May iba pa nga dito nagsabi na malakas lamang nga ang G S W kapag mahina ang kalaban at nananalo lamang sila kapag naglalaro si Stephen Curry. Pero dahil nga sa pagkapanalo nila ng back-to-back game laban sa New Orleans Pelicans nang wala sina Stephen Curry at Andrew Wiggins ay nag-iba na naman nga ang kanilang storyline dahil napatunayan na nga nila na tama ang sinabi noon ni Coach Steve Kerr, na ang kanilang kasalukuyang line-up ang mayroong pinakamalalim na bench sa lahat ng mga nahawakan niya ng mga nagdaang taon. Kumpara nga noon ay hindi na nga sila masyadong dumedepende sa opensa ni Stephen Curry para manalo dahil meron na rin naman nga sila ngayong ibang mga manlalaro sa kanilang bench na pang-starter ang galawan kagaya na lamang ni Buddy Hield. Lahat rin naman nga ng kanilang mga players literal na nag-i-step up sa kani-kanilang mga role. At ang maganda pa dyan, wala nang ang drama na pumapalibot ngayon sa G S W kaya hindi na sila nabibigatan pa na manalo kahit kulang man ang kanilang lineup. Samantala pumunta naman tayo sa atin sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang meron na nga daw po RUMESBAK sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Simula nga mga katrops, nang maibalita noong nakaraang araw na pinayagan na nga ng N B A na maglaro si Christian Koloko sa Lakers matapos malaman na tuluyan ng naghilom ang kanyang injury sa kanyang tuhod ay marami na nga sa mga fans ang nag-expect na maglalaro na ito agad sa kanilang team sa lalong madaling panahon. Ngunit ayon nga sa kalalabas pa lang na balita, since nga matagal-tagal itong hindi nakasama sa kanilang lineup ay balak nga ng Lakers na ipakondisyon muna ang pangangatawan nito sa pamamagitan ng pagpapalaro sa kanya sa kanilang G League team na South Bay Lakers. Sa katunayan, kasalukuyan na nga itong nagpa-practice dito ngayong araw kasama ang kaniyang mga teammates sa Los Angeles Lakers kagaya na lamang nina Armel Traore, Maxwell Lewis, Quincy Olivari, at si Jalen Hood-Schifino. Kakailanganin pa nga daw po nito na maglaro ng ilang game sa G League at sumama sa ilang mga practice ng Los Angeles Lakers bago nila siya gamitin as kanilang rotation.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.